Ramdam na rin ang epekto ng El Niño sa mga kabundukan sa bansa. Isa rito ang Mount Apo Natural Park sa Davao, na pansamantalang isinara para sa kapakanan ng kapaligiran at mga umakit sa bundok. May report si Jaira Mondes ng PTV Davao. Nasa extreme caution category pa rin ang naramdaman na init ng panahon sa Mindanao. Ibig sabihin, mataas pa rin ang chance ang magka-heat cramps o heat stroke, lalo kapag matagal na bilad sa araw. Ramdam din ito kahit sa Mount Apo Natural Park, ang pinakamataas na bundok ng Pilipinas. Ipinagbawal muna ang trekking activity sa Mount Apo Natural Park sa loob ng sampung araw. Sa Facebook post ng DENR Davao, nagpalabas ng resolusyon ang Manpi Protected Area Management Board noong Martes para sa suspensyon ng aktibidad hanggang March 30 upang masiguro ang seguridad ng natural park at mga bisita mula sa El Nino na nagdudulot ng dry spell at grass fire dito. Ayon sa Santa Cruz LGU sa Davao del Sur, mahigpit ang kanilang monitoring sa mga bukirin patungo sa Mount Apo. So kami sa mga sa local government unit sa Santa Cruz, we always see to it that um, there is a, a monitoring, isa kung saan nga klaseng mechanism, community-based, um, government-initiated, these are uh, mechanisms nga among gina-employ aron uh, nga uh, magbantayan yun ang ang, ang, jurisdiction sa ano, uh, mga natural park. Inabisuhan naman ng mga trekker na nakabook na na makipag-ugnayan sa kanilang local organizers para sa paglipat ng schedule. Sinit na magugayo. Kanya, mag-meeting -me ako sa pang-ibigay sa pang-ibigay next week, Wednesday. Kaya since February, continue ang closure or delay na. Uh, murag na yung buwapong uh, indicator kasi yung, yung naman yan, nag-uubot po karoon so I think hindi na na ma-extend. Idineklara ang Heritage Park ang Mount Apo noong 1984 ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Declaration on Heritage Parks and Reserves. Out-protected area rin ito sa ilalim ng National Integrated Protected Area Systems of 1991. Ito rin ang pangunahing pinagkukunan ng tubig sa Davao at Soccsksargen region sa Mindanao. Samantala, nakipagpulong naman ang provincial government ng Cotabato sa kanilang PDRRMO, PNP at Tourism Office para sa mahigpit na pag-monitor sa mga turista na umaakyat sa mga bundok na sakop ng kanilang boundary. Matapos ang nangyaring grass fire sa barangay Gambuda sa Araka noong weekend na nagresulta sa pagkakalbo sa isang bahagi ng bundok. Kailangan ng aktibong pagbabantay dito upang maiwasan ng bush o disgrasya ang may plano na umakyat sa bundok. Mula rito sa PTV Davao, Jaira Mendez para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.